Pakiramdam- Alam mo bang gusto talaga kita puntahan doon sa ano? Kasi sabi ni Mengay, bawal.
Wala, bawal mahigpit.
Mo sa pakiramdam, parang nung gabi lang magkausap tayo.
Mahigpit doon.
Anong nangyari? Mas bumiga yung dibdib mo kaysa sa dibdib ko. Ako di ba sabi mo na.
Hindi eh, ano eh.
Ano na?
Isang linggo
Sabi na.
Nawala na po kasi siya ng jowa.
nang gano'n na kumikirot-kirot ang dibdib.
Nawala na po kasi siya ng jowa kaya hindi na nagpapalpitate yung heart niya.
Ah. Manang, wala
Ang galing mo, Raylene. Ayos ka, Raylene.
Love ka namin, Manang.
Nawala na siya ng jowa eh.
Wala na siya.
Bakit? Alam ko naman kayo mga ginakit ko ah.
Thank you. Manang, thank you. Alagaan mo sarili mo, Manang, ha. Sobra kami nag-alala sa'yo. Grabe.
Ah, okay, thank you, thank you, thank you.
Aligaga kasi kami nung mga araw na yon kasi kinasal si Lengleng ng 30. Kasi yan sa mga ano niya.
Ah, no, 13, 30?
Yan. 30.
Ah, yan binigay sa'yo yung ano para ikaw daw susunod na ikasal.
Ikaw daw, ikaw daw isusunod na ikakasal.
Kanino kaya?
Patay na. Paktay na tayo dyan.
Okay lang kung kay Lord ako ikakasal.
Thank you so much. Magandang araw, Manang.